What's up, mga papi? Pedal Quest here. Subukan natin akyatin itong De Venecia Bridge dito sa Dagupan. So tara, ito yung bridge na akitin natin. Hindi ko alam kung ilang degrees to, ilang percent yung hindi ko alam kung ilang percent yung gradient niya. Pero ito, nandito na tayo sa paanan and tingnan natin kung <laughs> mahihirapan ba tayo o kakayanin natin. Let's go! Ito pala yung Pantal Bridge. Hindi ko alam kung ilang percent gradient to eh. Pero kakayanin pa natin after ng 3 araw na walang pagbibisikleta. So far,